Nagbukas ngayon yung <clears throat> yung resort ni Manong Carling. Kaya kumuha ako ng Madre de Agua kanina. Hindi ko na nabidyohan yung pagkuha ko ng Madre de Agua dahil sa hindi ko dala yung camera. At naglilinis sila sa loob. Yung hipag kong isa, tsaka isa kong pamangkin. Yan, nagbukas sila. Kaya nakapasok ako sa loob. Nakakuha ko ng Madre de Agua. Kasi darating yata eh. Darating yata mamayang hapon o kaya bukas. Manggagaling ng Parañaque. Hindi ko na nakuha yung pagkuha ko ng Madre de Agua. At marami rin ako nakuha. Balak kong itanim uli dito. Yan, mga namatay na yan. Yan yung dalawang beses na pinasok ng baha. Wala. Talagang sugal lang talaga ng sugal. Balak kong, ewan ko kung may tatanim dyan. Pero ang balak ko dito, lagyan ko ng net. Lalagyan ko ng net dito. Bahala na kung kailan yon. Hindi ko pa sigurado. At manok na lang ilalagay ko dyan. Kasi dito wala nang damo eh, oh. Malinis na. Balak ko, kung may net, ililipat dito yung manok. May mga ilang tanim ako dyan eh, no, gabi. Yan berde na yan, gabi. Yan, nag-aalanganin nga akong ano. <clears throat> Nag-aalanganin ako nga taniman. Ngayon, pag-iisipan ko pa kung tataniman ko uli. Kasi nga nakakuha ko ng Madre de Agua dyan sa loob. Ayan oh. Oh, ayan. Ito. Dahil sa hirap sa Madre de Agua dito, pati yung medyo padulo, kinuha ko na. Ito, mabiberding ito. Dulo na ito eh, talbos. Eh, napapanood ko dun sa mga nag-bibideo na ano raw ito, tumutubo. Obserbahan ko ngayon. Ngayon ito, yan. Medyo marami-rami yan. Kinukuha ko yung dahon. Ang kinuhanan ko nito, ano lang, isang puno lang. Pero malaki. Kaya kinalbo ko na yun eh. Yung kinuhanan ko. Oh. Ayaw kainin ng manok dahil mga busog na sila. Katatapos lang kasing kumain eh. Ayun. Hinagisan ko sa loob. Ayan. Kakatingin ko ito. Kung tutubo ito, edi mas maganda.
Ayan. Kakating, magkakating. Kakating tayo. Ayan. Kakating tayo. Subukan natin uli magpatubo.
Meron akong patubo doon. Ayun, may 1,000 na yata.
Kakatingin natin to. Kakating tayo <clears throat> ng pantanim.
Ito, ugat. Sa hirap ng Madre de Agua.
Baka sakaling dumami.
Ewan ko kung tutubo ito.
Sana nga, huwag pasukin ng baha.
Ito, ano na ito? Kain na ito sa manok.
Kasi yun ni Kwan eh, yung nakaraan ko eh, talagang oh,
Ito. Ayan, oh.
nakakapanghinayang eh, pag naiisip ko yun eh.
Nangyayari yan. Pero alam ko ito tutubo eh. Kasi merong ano eh, may mga, ayan oh, butlig-butlig yung balat.
Kung isang bahaan lang okay na eh, kasi yung baha kasi pag pinasok kami ng tubig dito, halos sa isang buwang mahigit na
Eh, pagdadaanan ito tutundaan.
may tubig. O yan. Yan may mga mali-maliit na ano eh, na parang butol-butol, na parang uugat yan. Teka, magulo yung camera ka. Ayusin natin. Yan.
Ito,
Yung
ito may ugat na.
parang butol-butol yung kanya, balat niya eh.
Kulang.
Kahit na wala siya doon sa buko o yung node niya, eh nakita ko parang doon tumutubo eh.
Ayan. Sayang eh.
Oh, tipid na tipid eh oh.
Hindi sana pinasok ng baha itong lugar namin.
Kasi sa mga napapanood ko eh, kwan eh, pati yung gawing talbos eh na ano eh, na natubo eh.
Dami sanang Madre de Agua. Ayan.
Mas maganda kasi kung ano eh, kung meron yung root powder na tinatawag ko, yung root liquid.
Ito, hindi ko alam kung ito mabubuhay ito.
Pero kung maramihan siguro gagawin ko yon.
Liit eh. Lap.
Pero ito kwan eh,
Dito. Ito, talbos na yan.
konti-konti lang naman ang pinagkukuhanan ko.
Ito, dito.
Dahil yun nga, namatay na rin yung iba.
Yan.
Dati dumating ako rito yun yata ay kwan eh, kung 10, mahigit yata 10.
Ito, kakain ito sa ano. Pwede pa ito siguro.
Nung dumating ako dito ng 2022, year 2022.
Kain ito sa manok.
Kaya sayang.
Kasi ang alam ko ito, oh. Itong butlig-butlig na ito. Alam ko ito ugatan eh. Yan. Yun ang alam kong ugatan.
Yung butlig-butlig na yan sa balat, kahit hindi tapat sa node, kung meron sigurong root powder o root liquid, o yung tinatawag na ano ba yun?
Ito, hindi na pwede ito. Medyo talagang ano ito, berdeng-berde pa. Kain na ito.
Hanaan ba yun?
Ito sa manok.
Hanaan? Pwede siguro tutubo rin yun.
Ang ingay ninyo.
Ingay yung katabi ko eh. Nandito ko sa kulungan ng manok eh.
Sige, putol tayo ng putol.
Ayan o. Mga manok. Oh.
Pabyo muna sa mga manok para masayahan sila.
Kasama ko itong nag-aano.
Maingay eh.
Gumagawa ng cuttings.
Ayan. <clears throat>
Ingay sila.
Yung iba sumasalo na. Sinusuot na yung tukado sa net. Kaya ngayong araw na ito, o kaya hanggang siguro mga hanggang bukas pa yan.
Ito eh.
Anong yan, yung nakuha kong MADRE DE AGUA. Nung namatay yung MADRE DE AGUA, kung ano-anong damo na yung kinukuha ko.
Try lang, try. Kasi mahal eh.
Maka, ano lang, maka dagdag patuka lang sila.
Biro mo yung 500 na piraso.
Kasi sa 25 na 25 nadagdagan ng 5, 24.
Ah, 20 piraso. 500 pesos.
Tapos meron doon sa itaas na
Hindi ko lang alam dito sa Tuguegarao kung meron nagbebenta nito.
6,
Siguro meron din.
24, 30.
Kasi sa Facebook marami.
Yung malalaki, 30 pirasong manok.
Eh, may nakukuhanan pa naman.
1 in 3/4 na feeds yung pinakakain ko.
Kaya, tsaka na lang munang tanim.
Tapos sinahaluan ko nga ng mga damo-damo. Bukod pa yung mga napasa na ano, nasisiw.
Ganda eh, oh. Ganda.
Hindi mo pa naman pwedeng pakainin
Ito, talbos na ito.
ng feeds na yung ano, yung mga maliliit pa, kundi yung feeds na ano lang, yung pang
Talbos na ito eh, oh.
1 week o 2 weeks old na feeds.
Kalahati na lang dito, tumubo.
Kaya maganda rin suporta yung ano, yung MADRE DE AGUA. Tsaka naobserbahan ko naman,
Ayan.
nung hindi pa binabaha, talagang magana silang kumain. Halos kalahati yung aking natitipid.
Ingay ninyo ah. Ito, may ugat na oh.
Ayan, isa. Ito, kung mabubuhay ang kalahati nito, marami-rami ito. Baka may maglalaro sa 50 piraso ito hanggang 60 piraso. Yung iba nga nito may mga ano na eh, may mga ugat na eh.
Ayan. Ano na yan, tandang.
Ano na yan? 15 months na yan. 15 months. Mga sampa na yan. Matakaw na yan sumampa. Kung may bibili niyan, bibenta ko na yan, 1,000.
Sumasampa na yan, mga manok na yan. <clears throat> 13 month.
15 months.
Maano na, malalaki na yung kanilang mga tahid. Eh, sa nabili kong androlop na yan, 10 yan. Yung isa, kinatay na namin dahil nag-aaway-away sila, nabulag.
Kahit sana kalahati dito, tumubo.
3 araw nang hindi kumakain. Parang na-torture, ayun. Lagyan na namin ng ano, papaya. Kaya siya na lang natitira. Tandang. Tatlong babae na lang yung natitira. Oh, yan na yung kinuha kong ano. Kinuha kong Madre de Agua doon. Nadala ko na rito sa bahay. Ayan siya, oh. Ngayon, ang paraan ko ng pagpatubo, ilalagay ko dito. Ayan, sa natutubigan. Ito, alam ko ito, may isang linggo na ito eh. Yung nasa ano na yan, Tupperware na yan. Lagi namang nababasa yung ilalim yan dahil binutasan ko yung Tupperware. Ngayon, yung ano, nilinisan ko nga. Sabay linis na sa kalan, sa kanal. Yan, papunta ron. Ito ngayon, ito ang paraan ko ng pagpapatubo. Ito kasi may mga ugat na ito eh. Yan o, may mga ugat na eh. Yan o. Tatanim ko na yan ng direkta sa lupa. Pero ito patutubuin ko muna. O, yan yan. Dito ko siya ilalagay. Yan. O. Yan siya. Daanan ng tubig yan ha. Ayan o. Oh. Mga 2 linggo siguro yan. 3 linggo. Ito yung una eh. Pero may isang linggo na ito eh. Ito. Wala pa ako nakikita umuusbong eh. Ito yata, ito. Ito yata umuusbong. Ito. Isa ito.
Yan. Ay, ito, berde pa naman eh. Oh. Wala pang umuusbong dyan eh.
Pero yan, obserbahan ko ganyan. Yung iba kasi, yung root powder. Hindi ko pa nasusubukan yung root powder. Pero dito muna ako sa ganito.
Kailangan pantay-pantay yung ilalim niyan para lahat nakakasipsip ng tubig.
At yan. Obserbahan muna natin yan. Kung ilang porsyento ang mabubuhay dyan. Sama-sama na yun dyan. Yung gitna, dulo, yung talbos, yan. Kasama na yan dyan. Pero ito,
oh, ayan, naputi ka na yung aking chachap-chapin mamaya. Ito kasi may ugat na yan, oh. Oh, kaya ididirekta ko na yan. Ito yung aking ano,
yung sari-saring damo. Kinuha ko kahapon. Yun ang aking chinachap-chap. Ayan.
Ito pa, meron pa rito. Oh, may mga ugat na yun. Ayan, oh.
Ito, may mga ugat na yun. Kaya ididirekta ko na sa lupa. Ilan ito? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 piraso.
Yan. Doon ulit ako magsisimula
sa mga anong yan. Oh. Yan siya, oh. Daluyan ng tubig. Yan, kumpleto ng pataba niyan. Sari-sari ng pataba yung dumadaan dyan. Kaya siguro mabubuhay. Yung una kong ginawa, okay naman eh, nabuhay naman eh. Kaso lang nung mailipat sa lupa, eh, nanibago rin. Kaya meron ding mortality doon sa tinanim ko. Yun nga, ito nga ilalagay ko. Yan. Yun ang ilalagay ko dun. Pagtsatsaga na lang diligin dahil ano ngayon eh. Nagiinit na eh. Ayan, gabi. Gabi ang ginagamit ko eh. Pwede rin gabi. Ano?
Tapos chinachap-chap ko muna yung medyo medyo malaki. Chachap-chapin ko. Tapos gagamitan ko nito. Ayan. Drill. Oh. Yan ang style ni Ka Pisie. Ayan, natapos na yung ano. Tapos na yung pag-cutting ngayon, oh. Ito yung ano, nakuha ko. Dalawang sako ng ano, semento. Yan. Sulit na mamaya yung ano ko, yung pakain ko sa kanila mamaya. Ah, sulit. May halo ng ano. May halo ng Madre de Agua. Hindi na damo. Solid na Madre de Agua. Ayan sila, oh. Bali, siyam na lang yan. Dati, 10 yan. Yung isa kasi, nabulag. Kasi nag-aaway sila. Nabulag. Eh, ayaw na kumain. Eh, tinola ko na. Bali, yun ay siyam na lang. Tatlong babae. Tapos, anim na lalaki. Yun ang mga Brahma. Ayun, yung Brahma andun. Yun. At saka yung mga malapit na mag 3 months na anim na pirasong Androlop din. Malapit na mag 3 months yun. Gusto na sinasampahan na nga nung mga ano eh, nung mga yung malalaking yan, pero ayaw eh. Hindi abutin. Hindi abutin yung pinaka ano niya. Pinakabutas nila. Pero malapit na mag 3 months yun eh. Andun. Nakakulong din doon. Yung dalawang yung Brahma, isang lalaki at isang babae. Hindi ko pa nakikita ang umitlog yung babae eh. Brahma. So, ayan oh. Yan. Tapos yung anim na Rhode Island Red. Doon ko na dinala sa kabila. Doon sa Gawiron. Kasi gumawa din ako ng kulungan doon eh. Yan, kung masusundan niyo yung mga video ko, gumawa din ako ng kulungan doon. Ayan. Yan ang sitwasyon ngayon. Diyan oh.
Medyo hindi magpakita yung sikat ng araw dahil na anuhan ng ulap. Kaya andyan sila. Presko sila. Okay. Share lang po. Comment, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos ni Ka Pisie. Hanggang sa muli. Bye-bye.